Sa atin namang balitang lokal, twelve point three six seven million peso budget aprobado na para sa service recognition incentive at bonus ng mga empleyado ng L G U Guimba. Aprobado na ang twelve point three six seven million pesos na budget para sa Service Recognition Incentive o S R I, uh, Performance-Based Bonus at uh, Gratuity Pay o ng mga empleyado ng L G U Guimba. Sa bisa ito ng resolusyong uh, inaprubahan ng Sangguniang Bayan sa kanilang special session nito lamang Martes, December nineteen, uh, na ang uh, Appropriations Ordinance Number eight o ang Supplemental Budget Number seven Series of twenty twenty-three. Sa request yan ni Municipal Mayor Jesulito ‘Doklito’ Galapon at alinsunod sa inilabas na Administrative Order Number twelve at thirteen ni Pangulong Bongbong Marcos nitong December seven. Makakatanggap ng incentive at bonus ang lahat ng mga permanent, elected, regular, contractual o casual at job order employees sa munisipyo. Mahahati ito sa tatlo. Yan, ang uh, una, ang performance-based bonus o ang P B B sa permanent at elected employees para sa fiscal year twenty twenty-two na may kabuuang budget na three point six million pesos. Ikalawa ang uh, Service Recognition Incentives o ang tinatawag na S R I sa regular employees na may kabuuang budget na four point six nine two million pesos. At ang panghuli ay ang gratuity pay sa contractual at job order employees na may kabuuang budget na four point zero seven five million pesos. Ang budget ay nagmula sa Supplemental Annual Investment Plan uh, ngayong taon. Uh, three point six million dito ay mula sa savings habang ang uh, eight point seven six seven million ay magmumula naman sa reversion o reappropriation ng General Fund. Ayon kay S B M Anthony Ubaldo sa naging panayam kaninang umaga, sa ginanap na special session, siniguro ni Municipal Budget Officer L E G Ramos na ang lahat ng mga empleyadong pasok sa pamantayan ng Administrative Order ay makakatanggap ng naturang bonus at maibibigay ito bago matapos ang taon. Batay sa Administrative Order, ang S R I ay uh, nagkakahalaga ng twenty thousand pesos, habang ang gratuity pay ay five thousand pesos naman para sa mga empleyado ng munisipyo na nagtatrabaho ng hindi bababa sa apat na buwan at nasa serbisyo as of November thirty, twenty twenty-three. Ang mga empleyado na mas mababa sa apat na buwan ang uh, serbisyo ay makakatanggap ng prorated amount o porsyento ng bonus depende sa tagal ng serbisyo. Ang uh, performance-based bonus naman ay ibibigay ayon kay uh, S B M uh, Anthony Ubaldo ay uh, fifty percent ng kasalukuyang sweldo minus ang tax.
Radyo Natin.